Hello mga kagit! Ito nga pala ang ganap dito sa Bicol. Laging maulan kaya nung umaraw ay saglit silang pumunta sa bundok.
2, 1.
Aray, walang nakakita ha. Kunwari walang nangyari. Ito nga pala yung mga nakuha nila. Tinatanong ko nga si Manong Maliit kung ano yung dala niya. Wala daw siyang dala kaya lalayas na lang siya.
What?
Maya-maya nga ay dumating na itong kapatid ko. Akala ko nga ay hindi nasusunod dito sa Bicol. Yun na nga, akala ko lang.
Wow!
Mag-get ready na nga pala kami dahil magkikita-kita kami sa bahay ng aking pinsan. Wala nga pala silang dalang barangay kaya itong dalawa na lang. Alam nyo na yan. At habang nga naghihintay kami sa iba ay nagre-ready na rin kami ng lamesa. Kunin na ang upuan at wag na nating patagalin pa. Let's go!
Together as one, na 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 na, na together as one, na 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 na. I feel this passion burning deep inside my soul. And you're the solution. I know you catch me if I fall. If you don't leave me, I will never let you go. I know it's not to be a see they love become charity. We will do it together as one, na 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 na, together as one, na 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 na, together as one, na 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 na, together as one, na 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 na, together as one. Oh, yeah. Wala pa pala. Jeep, jeep, tiga. Ayaw. I will never let you go. I don't start to be a fantasy. Make a love, make a reality. Oh, how I pray for the day to come. We can do together as one, na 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 na, na together as one, na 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 na, together as one, na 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 na, together as one, na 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 na, Together ever.